Samantala, dahil holiday ngayon, sinasamantala ng marami ang pamamasyal at pagre-relax. Ang iba sa kanila nagpunta sa Luneta. Narito ang report ni Maan Primero.
Chinese New Year ngayon at walang pasok ang mga estudyante maging ang ilang mga nagtatrabaho. Kaya naman kinuha na ng karamihan ang pagkakataon na ito para mamasyal kasama ang kanilang pamilya, kaibigan at kasintahan. Sa pagbisita namin sa Rizal Park, nakausap namin ang ilan nating mga kaibigan na nagpunta roon. Ang pamilyang ito, alas nuwebe pa lang ng umaga nandito na sa Luneta. Kinuha ang pagkakataon na makapamasyal dahil wala raw silang trabaho ngayon dahil nga Chinese New Year. Pagkakataon na rin umano para maigala ang kanyang anak dahil bihira lang nila ito magawa.
Kasi bihira nga lang. 'Pag kinabukasan may pasok na naman. Eh, parang pinaka-bonding na namin 'to.
Kinuha rin umano nila ang pagkakataon na ito para makapag-reunion. Ito na ang pangalawang pagkakataon na gagawin nila ito. May mga magkasintahan na maagang nagpunta sa parke. May mga magkakaibigan din na nagbanding at sinulit na ang pagkakataon na makapag-jogging ng magkakasama.
Nag-jogging lang po kanina umaga. Ano po kasi, walang pasok.
Ang pamilyang ito naman sinulit ang oras na magkakasama sila.
Ah, namamasyal kasama pamilya ko nili ah, kasi pasampa na ako mamayang madaling araw. Hmm, kaya binibig binigyan ko sila ng time para para sa.
Bagamat para sa mga Chinese ang pagdiriwang ngayon, may ilan din kaming nakitang mga dayuhan na nagpunta sa parke. Karamihan ay mga estudyante at mga batang tuwang-tuwa sa kanilang pamamasyal. Ako po ang inyong kaibigan, Maan Primero para sa News Light.